apat diri ini laut dah nih kena abang bakul akong ipakita karon sinyo ha kininga video bitungod sa nahimong bayanihan no sa mga taga barangay Tawan-Tawan bitungod sa pag-ayoh aning nadaot nga host o kining pagpanpan dinhi sa nahitabong dakong uh, landslide ni tabo dinhi sa may purok pag-asa so may buntag ka probinsya so sa karon nga video gusto nako na ipakita pud sa ha ang ato ang uh, karon nga adlaw tungod kay nya ni tadri sa bukid dinhi sa particularly dinhi sa bukid sa purok pag-asa tungod kay uh, taog host Pag-abot na mo adresa sa sapa, so mo ang stop over no, napahulay kadali ang ato ang mga kaubanan tungod kay mo kani ang sugod sa dako nga bakbakan no uh, pagbira ning host padulong ato sa ibabaw nata diri karon sa sa pa na mismo Binhi sa linaw ni shot yes bridge kung kita nato ang mga kaubanan inhale exhale so mo ni ang sugod mga probinsya no sa ato ang pagpasubida bisan nga wala tanitabang nitabang og bira sa host pero grabing hangak nang nitabo sa ato ani na so din na makita ninyo nga ipaagi ginila sa kakawan ang kining host tood kay taas mo kay ini eh. kinahanglan na ay mo bira nga dito sa unahan og naapoy dinhi sa tunga tonga og naapoy diri sa iwit pila meter sini ni call binta so daw mga kabinsya no mo nibirahon diri Aning bukid. So, tak tahu ngasih mga kakawan So dilih basta-basta ilah hangat Mga sakripisyo So pag abot nato si Babaw Ato nakita si Angkol Nga nagunit siya Ang singit Katul siguro So namahulay mi kadali no? Para ready na po Pababa Nga to sa ubos So pagkahuman sa tunga son So karun Ipababa na mi Hinahinay mi pababa Tungod kay Para tinakadangaw Nga dalan mga provinsya And then Ang nasa ubos Ana ispangpang pang na. pag abot na madre sa abos mo ni nibungad sa mga mga probinsya oh grabe ka, dako nga laka and then grabe ka ah, bakilid no yes, Mo ni ang kanindot sa bayanihan ng mga kolobinsya no tungod kay bisan og lisod, oh, bisan og kapoy no nagpabilin nga magmalipayon ang matag usa tungod kay uh, para manis sa kayuhan sa tanan so duha gid ka host no ang naputol o nangulagi agas sa batag so na aton isa dito sa obus pa ganina tunay agas nakita ni dito sa obus mga probinsya grabe gid ka lalom and then kung simba ko mahagbong ka din na sigurado gyud no nga dito gitkas sa mga bato padulong so dire sa ibabaw si pod no naglisod sila og taod aning connector no man nagtaod sa pikas so dito pod may sa area ni kagawad alan ang sa atwang mga kapabinsya maputo sila ang nanarbaho sa dalan so diha oh, tara di na makita oh tara nagpanpan sila kining bayanihan dili kini ni mawala ni ning gitag nato nga kao no tugot kay mao rin ning posa ato kusog gikan sa bugat og lisod ka trabaho so ayan, nakita nato atong mga kawanan din na nga nagpahulay din na sa sapa so napalupat uh, na ta drone para makita po na ilahang mga hulagway so pagkataod-taod no nakita hindi na kubkub na kub -kub atong mga kauban so gikan sa kakapoy gikan sa kagutom so parting kaalamias uh, atong kao din na oh nang gikinamot Shout out eh kay Kagawad Randy Legaspi o kay Kagawad Boy Baon o sa ato ang Pro Chairman sa Propagasa si Jimmy Onsi. So after na too oh, to sa cottage and then nakaligo po taga may kaprobinsya. na po sa ibabaw oh, para sa last nga sopayunon ng host. Tara na boy Angak na Sila po dia atong maaptikon nga kagawad Kagawad Noel Dukoy o si kagawad Jimmy Inok God bless sa inyo mga sir So yan guys, naatadir karon sa last nga Sampayunan nga host dito sa obos So, okay okay na ang dalan Tungkol kayo gi Trabaho na po ni sa mga kaobanan na ito So isa po ni sa na lens lahat itong ni Agi no ang nakita ninyo karon mo siya ang area ni Kagawad Alan Gandulpos, nga grabe po na apektuhan aning uh, paglaka paglakas sa yuta. So inyo kita din na karun, no? uh, ato ang mga kaubanan nga naglisod taon og pababa. So nagkinahanglan sila og kining PC aron na makaadto dito sa ubos. Makita niyo din na sa drone shots mga kalubinsya kung unsa kalisod o unsa kadalikado ang ilang ginabuhat. Okay, dagang kayo salamat sa inyong pag-uban sa ato mga kaprobinsya, sa inyong pagtanaw sa itong video. O kayo niyo kalimti nga uh, i-follow si James Vlog o i-share po niyo ato ang video. No? Hangto sa sunon. Amping takano na God bless o bye bye